Shout out mga idol. Good morning, good morning. Nandito ako ngayon sa simbahan ng grooto. So ito po yung sitwasyon ngayon dito ng ano, Palaspas. Ayan, napakaraming tao mga idol. Ang dami. Ano pa yan mga idol, oh? Ang dami, no? So saan po dito yung ano, papasok? Kami po ay papasok sa ano, sa papuntang grooto. Para po ay makapagnilay-ngilay tayo, no? So ito po yung papasok ng grooto mga idol. Para po ano, napakarami po ang ano, ayan, ito na po, nandito na tayo sa bungad mismo ng grooto. Ayan, napakaraming tao talaga, no? So ito yung ano, Palm Sunday mga idol. Ayan yung kabuuan ng grooto. Ayan. Kita nyo, no? So napakarami talaga nagsisimba dito mga idol. Ayan, no? Meron akong dalang ano, palaspas para pablisingan natin yan mga idol dun sa mismong ano, nagdarasal, para tayo ay ano, mabigyan ng biyaya sa darating na mga panahon. At saka ito mga idol, pangontra to. Pagka ito kasi natuyo, ginagawa nito, sinusunog to mga idol, ginagawang abo. Tapos ito po yung ano, pinapahid sa noo. Yung ano naman, yung tawag nito, yung nakalimutan ko na. Pero may simba din ng mga idol na pinapahid sa noo mga idol. So yan, nandito na ako ngayon mga idol sa harap mismo ng simbahan ng ano, grooto. So happy Sunday sa atin lahat mga idol. At nandito tayo ngayon sa simbahan ng grooto mismo para tayo ay makapagnilay-ngilay, no? Napakarami po talaga na tao ngayon dito sa grooto. Shout out mga idol sa lahat ng mga nandito. Napakaraming tao po talaga, no? Ayan. At ano mga idol, maghahanap ako ng pwesto, maghahanap ako ng tatawid ako dito sa kabila para doon ako magnilay-ngilay, doon ako magdarasal kasi pabiblisingan ko yung aking ano. Ang daming tao, oh. Ayan, kita nyo, di ba? Napakarami, oh. Ayan.
Dito ako ngayon ano, magdarasal para
Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
ang dami mga tao nasa labas, no? Hindi na kayang papasukin mga idol. So ako doon ako sa gilid. Dito ako sa gilid para ano. Ayan mismo yung kabuuan ng simbahan ng grooto. Oh. Ayan. Ayan, kita nyo, di ba? So pag ganyan yan, oh, may tulay yan dyan, oh. Tapos pag ganyan, oh, kita nyo? Di ba mga idol? So doon ako sa gilid para pagka nagpalaspas, eh doon ako
Wala ka bang isasagot? Narinig mo ang dami ng kanilang sumpong laban sa iyo.
para ano, kita talaga mga idol. Napakaraming tao talaga, oh. Ayan. No? Napakaraming tao talaga mga idol. So meron din ano, cameraman doon, no? Hindi ko alam kung vlogger yan o ano. Basta nagka-camera siya mga idol. So basta ako dito ako sa gilid para makapagnilay-ngilay tayo ng maayos. So dyan muna kayo mga idol ha.